So mga ka-taste buds, ngayong araw ito magluluto kami ng simpleng luto ng manok. So ayan, napakasimple din ng mga ingredients ito. Nakapagpainit na kami ng mantika, kaya naman magigisa na tayo dito. So igigisa na natin ang bawang, sibuyas, uh, meron na rin yung kinchay at saka bell pepper. Bango! May patatas din dito, ah. Hindi na namin pinrito, ganun din naman yun. Pwede naman yung ganun. Kaya hayaan muna natin na medyo magisa to, then lagay natin yung manok. So ayan, nagisa na natin yung ating ginigisa. Pwede natin ilagay ang manok. So isang kilo mahigit itong manok na to. Maglalagay tayo dyan ng paminta. And syempre maglalagay din tayo ng toyo. Haluin natin to. Ayan, at hayaan natin na medyo maluto-luto. Ito mga ka-taste buds, tingnan nyo. O, ayan, hahaluin muna natin to. Napakaganda, no? Ayan, hindi pa luto yan, ha. So pakukuluan pa ulit natin to. Hinalo ko lang para yung kulay pantay. O, di ba? Ganda, oh. Saka nagtubig siya. Maglalagay din tayo tubig dyan. Yan, ngayon naman maglalagay tayo ng tubig. So bali napakuluan ulit namin yan. Ha? Dinagdagan natin yung tubig para mas maganda. May sabaw-sabaw. Haluin natin. Then maglalagay tayo dito ng dahon ng laurel. Ayan. Then haluin natin. Ang bango. Pakuluin ulit natin. Okay, ngayon naman maglalagay tayo dito ng tomato paste. So tomato paste na ilalagay natin. Pagkalagay ng tomato paste, maglalagay na lang tayo dito ng asukal, pampatamis. Ayan. So yung style ng pagluluto natin, para tayo nagluluto ng afritada, yun nga lang, hindi tayo naglagay ng mga carrots. Kasi nga, yun, ano, ang sinabi ko kanina, is ang lulutuin namin ay simpleng luto ng manok. Ayan. Kung paano natin mas lalong pasasarapin, yung simpleng luto ng manok. For example, ito yung ingredients natin, ito yung mga pwede natin gawin, di ba? Ayan, haluin muna natin to. Then ipagpapatuloy natin ang pagpapakulo niyan. Then pagkulo, saka tayo maglagay ng asukal.
Ayan, hinalo-halo ko muna maigi para mas maganda. Para ma-, ma-mix maigi yung ating nilagay na tomato paste. Ayan. Ayan, pakuluin muna ulit natin to. At nga pala, pwede na natin ilagay itong patatas. Lagyan na natin yan. Then haluin na natin. Pwede kayo magdagdag ng hotdog. Kahit na anong ingredients ang gusto nyo idagdag, yan ay pwedeng pwede. Depende yan sa inyo. Ayan. So ito mga ka-taste buds, tignan nyo, habang naluluto siya, lalo siyang pumupula para tayong naglagay ng atsuete, di ba? Yung ganyang kulay nakakatakam. Oh. Pero lulutuin pa natin maigi yan. Sa ngayon, maglalagay muna tayo ng asukal. So bali, nailagay na rin naman natin lahat ng mga ingredients dyan. So maglalagay tayo ng yan, ganyan kadaming asukal. Then hahaluin na natin ito. Yan. Siguraduhin nyo lang na halong-halo ah, para yung tamis, balanse. Para pag tinikman nyo, balanse yung lasa. Ayan, masarap na luto ng manok. Napakasimple ng ingredients. Talaga makakamura kayo pag ganyan. Hayaan muna natin ito kumulo, then luto na rin yan.